Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of pacham-pacham recipes. But for today's video po, ito po yung kaganapan namin noong fourth of August twenty twenty-four. So bali, nagpunta po kami ng Valle Verzasca. Kasama pa rin po yung aming mga B F F. So ginawa ko lang po namin ay nagpicnic po kami doon at nag-swimming also, di ba? So at dito po yung pwesto na napili namin kasi Uh, mahirap pong magbitbit ng mga pagkain doon sa may gilid talaga mismo ng ano ng ng ilog kasi nga bato siya. Tapos um, kaming dalawa ni Marco, hirap kami sa paglalakad ano. So ayan po yung ulam namin. Nagluto lang po ako ng ginataang munggo, meron pong piniritong isda, tapos syempre yung kanin, at yan na, lumalamo na si Cordapia. At saka meron po akong prepare na pork tocino na parang pork tocino na parang pork steak, tapos yung leftover namin na potato salad. So, nandyan lang po muna kami banda. Gaya nga ng sinabi ko, naglatag lang kami dyan. Tapos, mahangin-hangin siya. So, very refreshing po talaga. Ano. So, ayun, naghiga-higa lang ako doon. Tapos, nung after na naming mag-lunch, ayan, nagpunta na kami sa may mismong tabing ilog dito sa yung tinatawag nilang, ano ba ito, Ponte del Diavolo o Ponte del Salti. Ayan, so medyo nakakatakot po siya. Actually, noon, pag pumupunta kami dyan, nagdadala din kami ng mga bisita dito. Hindi po talaga ako tumatawid kasi hindi ko po kaya, ano, kasi takot, meron po akong takot sa, ano, sa heights, ganon. So, feeling ko para akong mm, nawiwiwi. <laughs> So, but this time, sabi ko, kailangan talaga ma-overcome ko. Kita niyo yung mga bata, mga bagets, ang sisipag nilang mag-dive. So, yung iba naman, nakakatuwa kasi umaatras, hindi na natutuloy. So, eto na nga po yung tulay na tinatawag nila. So, as you see naman, sa bawat tagiliran niya, may mahahawakan naman. Kaso lang, meron yung paangat na talaga na doon talaga ako takot. So, thank you kay Eros at inalalayan niya ako, no. And of course, pala, thank you kay Mami Cecil at kay Junjun kasi po kung hindi naman po dahil sa kanya, ay hindi din po kami makakapamasyal. Gawa nga po wala kami sasakyan. So, ayan, kita niyo yung mga bata. Ang tatapang nila. Pero meron nga diyang iilan na paano na, tapos aatras, eh, babalik sila, no? Hindi sila tumutuloy sa pagdadive. Tapos, uh, meron din po minsan, may nangyayari din pong aksidente. Actually, that time, mer-, na nagpunta po na ano yung, yung ambulance team kasi nga merong nagdive na masama yung bagsak niya. So, ayan si Incordapia, no? Pangiti-ngiti, pero wag kayo at nanginginig ang tuhod niyan. Ayan, oh, <laughs> kita no? Takot ako. So, ala, ano lang, bago pa ako nakababa, naka, napun-, nakapunta dun sa pwesto namin. Diyos ko, ang tagal ko kasi nga kailangan ko talagang ka-, eh, Basta, takot ako. Tapos hanggang sa nakakuha ko ng su-, tungkod, sabi ko kay Eros, ihanap niya ako ng kahoy, ayun. At yun pa, video-video na lang muna para kunwari, meron akong ano, mahihinto ako, hihinto ako sa paglalakad. Tapos, i-video ko yung palibot ko, tapos tuloy naman. So, si Mami na bagong opera, puwera usog, mas ano pa siya that time, in good shape. <laughs> Ayun, ano, so ayan nga po yung view, makikita nyo. So, meron naman po ding iba talaga yung mga adult na dyan sila nagda-dive mismo galing sa tulay na yan. So, gaya ng sabi ko, yung iba na aksidente po. Pero, ayun na nga. So, ano no, nung Sunday na yon, kasi nga Sunday itong fourth of August, ang dami-daming tao. Siguro dahil Sunday o dahil bakasyon dito. So, ang dami-dami. Tapos maiintindihan mo na, malalaman mo na mga turista gawa nung language nila. Pag nagsasalita na sila, hindi ko na naiintindihan. Hindi ko alam kung may mga Russian, kung may mga yung mga taga-ibang north part pa ng, ng Europe. Pero yan nga, as nakikita nyo, ang dami-daming tao. Tapos ngayon, yung tubig ang pag-usapan naman natin. Ang linis-linis nung ilog na ito, ano. Tapos pala po, ito, konting information lang, Valle Verzasca, Valle siya no, sa English, tapos Valle sa, ayun nga, parang magkatunog lang naman sa Italiano. Ano pa siya, under ng District of Locarno and of course, Province of Tessin or Ticino. Ayan, so, ay, para lang po sa, ano, so, mga galing dito sa bahay, mga one hour po ang babiyahiin kapag ka po hindi ma-traffic. Ayan, kasi pagka papunta dito, tapos ma-, ma-timing na ma-traffic, mm, daming ang turista, kung hindi nyo alam yung ibang daan, talagang medyo mapapatagal yung biyahe. Ayan po. So, ngayon, balik tayo sa tubig. Ang tubig po dito nila ay sobrang linaw. Kung ano pong inilinaw ng tubig, ayun naman pong sobra, sobra, sobrang ikinilamig. <laughs> Ayan, so, dyan na si, ano, no, si Bossing. Nakarating na rin siya. So, sobra, sobrang ginaw po. Ayan, may nag-dive. Oo, diba? Tapos, ngayon, ito pa siya. Ito siya medyo, ano, dali ah. Pakinggan nyo. Oh, diba? Parang medyo ma-, medyo masakit yung pagbagsak niya. Ayan, so si Mama Siero, sinubukan nilang tumapisaw konti. Sabi nilang ginaw-ginaw ng tubig. Ngayon, sinubukan ni Marco na ano, kaso nga lang, since, ah, hindi na nga siya physically talaga ay okay, so bumalik na lang siya, hindi niya kinaya. So ako naman, sabi ko, kailangan talaga, ah, ma-experience ko man lang makalangoy sa tubig na ito. So talagang sinikap ko po, lovely people. Ah, <laughs> nagpagulong-gulong ako sa mga may bato nung pagbalik na. O, syempre, hindi na na-video, no? So, wala, walang video. Pero nakapag-swimming po ako dyan sa tubig na yan. So, ayan, o, kita nyo.
Oh, parang ano po, yung sila pong dalawa magkasunod, professional, actually tatlo yan sila na magagaling mag-dive. So, ayan, pauwi na kami niyan. So, uh, super thankful tayo, no, na may magagandang nature tayo. Hindi lang naman po dito sa Switzerland, uh, everywhere in the world po talaga. Kita nyo naman ang Pilipinas din hindi po nagpapatalo pagdating sa beautiful nature.
Oh, video to.
So, ayan nga.
<laughs>
Pakinggan nyo kami ni Mami.
Hi. Oh, urong ka, Mami, urong ka. Nawala na si Mami. <laughs> hindi hindi nakasama sa ano kasi pag sumama siya sa video, mahuhulog na siya sa tulay. <laughs>
Takloban na.
Ay, lagi na lang.
Ayan po yung friendship goal, syempre, o, di ba? So, mga lovely people, thank you for watching. Yan lang po yung mga kaganapan namin ng fourth of August. Once again, sa Valle Verzasca po yung location namin dyan, dito po
Verzasca.
Verzasca, è vero, siamo alla Verzasca, ieri eravamo alla
sa Ticino, Switzerland. Thank you for watching. God bless. Ingat kayo at kung saan place man po kayo, make sure masaya kayo dahil masaya kayo sa kasama nyo. God bless once again. Keep safe. Ciao, ciao, lovely people. Until sa susunod nating mga videos dito lang po sa Cucina di Peachy.